Namaalam po ang isa sa mga haligi ng pelikulang Pilipino, ang aking pong naging ina na si Miss Gloria Romero.
Binigyang pugay ng It's Showtime family ngayong araw ang pumanaw na beteranang aktres na si Gloria Romero. Sa pangunguna nga ng anak-anakan ni Miss Gloria na si Amy Perez. Hinihingi po namin sa puntong ito ang ating konting katahimikan. Enero 25 po araw ng Sabado, namaalam po ang isa sa mga haligi ng pelikulang Pilipino. Ang Queen of Philippine Cinema, ang akin pong naging ina sa telebisyon sa loob ng mahigit isang dekada na si Miss Gloria Romero. Yumao po siya sa edad na 91. Hindi matatawaran ang kanyang napakalaking kontribusyon sa paglikha ng mga dekalibreng obra, mapatelebisyon o pelikula sa kanyang naging karera na humigit sa 7 dekada. Labis po ang pagluluksa ng industriya sa kanyang pagkawala at gayunman ang kanyang legasya po ay mananatili sa puso't isip ng kanyang mga nakatrabaho, nakasama, naging mga kaibigan at pamilya. Nakikiramay po ang It's Showtime sa mga naulila, hinihiling namin ang pandaliang katahimikan para gunitain ang kanyang alaala.
Tagal na kasi siya sa industry eh.
Eh, sarili nyo na yan. Ito ka sa pinto. Yan, yan ka lang. Yan, ganyan ka. Pasok ka pa. Para po na kita. Yan.